Mission accomplished. You're all linked up.
Ano daw? What? Hello? Ano sabi niya? Hello mga astig and welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unboxing tayo ng napanalunan ko sa campaign sa Kumu. So sa mga hindi nakakaalam po ko ng Kumu, ang Kumu po ay isang live streaming application na kung saan ay pwede kang mag-live stream at the same time, pwede kang kumita. Opo, tama po yung narinig nyo, pwede kang kumita ng totoong pera sa Kumu. So tamang-tama siya ngayon dahil meron tayong pandemic, lahat tayo nasa bahay lang at lahat tayo ay nakaupo lang, most of the time, cellphone-cellphone lang. Bakit hindi tayo gumawa ng isang way para magkaroon tayo ng income kahit nasa bahay lang tayo, di ba? Yun nga, sobrang laking naitulong talaga sa akin ng Kumu in terms of financial. <laughs> Wow. Tapos may pa-bonus pa na <laughs> so, buksan na natin kung ano yung laman nito. Again, sa mga bago lang po sa aking channel, my name is Marky Miranda at eto na, bumabalik na po ako ulit sa YouTube para mag-upload ng mga bagong vlogs. Buksan na natin! Astig! Oh, ha? Wow, mystery campaign. I'm so excited. Simulan muna natin yung nasa labas ng box. So, dyan ka muna. So, ay! Ah, cute! So, alam niyo na siguro kung ano yung laman ng box. Meron tayong bag. Oh. Galing siya sa Huawei. Nakaka-excite. Alam niyo guys, 3 months pa lang ako sa Kumu pero napakalaking, ang laking blessings talaga ng binigay ng application na to sa akin. Lalo ngayon na lagi lang tayo nasa bahay. So, yung business natin, yung mga trabaho natin, hindi natin nagagawa, diba? Pero ang dami sa atin, nag-online selling na. Tapos, sisingilin pa tayo ng BIR. <laughs> Hindi. Ito na yung laptop bag niya. Kasi laptop yung napanalunan ko sa campaign na sinalihan ko sa Kumu. So, are you ready? Tadaan! So, ayan na yung aking laptop from Huawei. Dumating lang to kanina. So, pagdating ko dito, nilalamove siya. Thank you, Kumu, dahil pinadala nyo ngayon kahit pandemic, kahit na MECQ kami, nakarating pa din yung laptop na to. Kaya may mga gamit na ako pang-edit ng video. Actually guys, sa totoo lang, hindi ako sanay gumamit ng computer, lalo pagka Windows siya. <laughs> Mas sanay ako sa Mac. Pero, ewan, challenging sa akin to ngayon. Oh my God.
Oh, may free. C! Tadaan! Naiyak ako. <laughs> Nakaka-excite. So kung ako sa inyo guys, mag-download na kayo ng Kumu kasi sobrang <laughs> sobrang saya sa Kumu, babait ng mga tao doon. C! Ang ganda niya. Makinis pa sa akin, no? Oh, isang patak. <laughs> Buksan na natin siya. Parang walang charger. Parang wala akong nakita yung charger. Ano wala? Ay, meron nga. Ito. <laughs> Kala ko walang charger. Ito yung charger niya, guys. Mamaya natin siya buksan. So, yung charger niya ay balot na balot. So yun guys, yung campaign na sinalihan ko, nag-run siya ng 2 linggo. So dahil doon ay everyday ako nagka-campaign. Tapos, nagbabagsak ng mga specific virtual gifts yung mga viewers. And then kapag ikaw yung may pinakamadami or ikaw yung nanalo, actually top 2 lang ako. Top 2? Top 2 pero Huawei laptop, inapanalo na natin. Yung top 1, yung friend natin na si Christian Bahaya, yung senior kung kilala mo siya. C! Yung charger niya, parang kapareho ng charger ng isa kong phone. Hindi ko alam ang tawag dito eh, pero ayan siya. Yung mga gantong phone, sobrang bilis na mag-charge nito. So, ganito rin yung charger ng MacBook Air. Oh my. Ang laki, gabi. Ang laki niya, 15 inches. Buksan na natin ha. Ang nagustuhan ko dito nung na-research ko sa YouTube to. Pag kinlik mo to, ay, ayun na guys, lumabas na yung Huawei. Kita nyo? Ito, pag kinlik mo to, oh. Ayun yung camera, oh. Grabe. Selfie. Ayun na guys, lumabas na siya. Mamaya mahulog pa eh, no? <laughs> Ayun na. Oy, set up na natin guys. English. Try ko kaya Malaysian. C! Oh, hi there.
I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do.
Galing.
Your region is set to United States. Is that right?
No.
Which region do you want to use?
Philippines.
I've got that you want to use Philippines. Is that right?
Uh-huh. Yes. Ay, So, yes.
Your keyboard is set to US. Want to stick with that?
Yes.
Do you also type with another keyboard layout?
No.
Now let's get you connected to a network. That way you can get updates, apps, and cat videos as soon as possible. How about the first one on the list? Want to use that one?
Yes.
Now type your credentials.
Credentials. Anong credentials ko?
Mission accomplished. You're all linked up. Mission accomplished. You're all linked up.
Ano daw? Let's connect. What? Hello? Ano sabi niya? O, diba? Yung sinasabi ko sa inyo kanina about sa Kumu application. So, marami diyang pag-games na kung ano-anong mga pa-premyo yung mga pwede yung mapanalunan. Merong cellphones, may laptop, minsan may mga kitchenware, ano pa ba? TV. Saka ang dami ding mga artista na, alam mo yung mga hindi mayayabang. Ito na. So, next time ko na siya kakalikutin dahil baka ma-bored kayo. Gusto ko lang magpasalamat ulit sa Kumu sa opportunity na binigay sa aming mga natenga sa bahay. At kung ikaw ay gusto mo rin maging streamer, pwede kang mag-download ng Kumu. Ilalagay ko yung link ko sa baba dahil sobrang nagpapasalamat talaga ako sa application na yan dahil sa sobrang laking tulong financially na naibigay sa akin hanggang ngayon, since nung day 1 na nag-stream ako dyan, 3 buwan na ngayon. Sobrang wow! <laughs> Wow! Wow talaga. Ayun, makikita nyo rin dyan yung mga friends ko, si Alger, si Christian, saka si George in-invite ko pero ayaw niya yata yung application kaya hindi naman na siya masisisi kung ayaw niya doon. Siguro mas magpo-focus siya sa YouTube. Sana maging successful siya. At sana i-download nyo ng Kumu at i-follow nyo ko, Marky Miranda, yung pangalan ko dyan sa Kumu. At